Ang aakalain mong simpleng kalsada na ito ay alam mo bang isa pala sa pinakamapanganib sa buong mundo? O kapatid, ito ay ang Bato Jumba at karamihan ng mga sasakyan na dumadaan dito ay nadidisgrasya tulad nito. Ang kalsada na ito ay matatagpuan sa North Sumatra at kilala bilang isa sa pinaka-dangerous road sa bansa. Ang daan ay sobrang makitid, laging basa dahil sa ulan at napapalibutan ng matatarik na bangin. Minsan halos kasya lang ang isang sasakyan, kaya kung magsasalubong ang dalawang driver ay todo bigayan talaga dahil kung hindi, mauwi sa disgrasya ang lahat. Ang maliit na kalsadang ito ay alam mo bang daan-daan ng mga sasakyan ang nadidisgrasya dahil sa madulas na lupa at matarik na daan. Kaya kung mapapansin, hirap na hirap ang mga sasakyan, lalo na ang mga truck na umakyat dito tulad nito. Ang kalsada naman na makikita mo kapatid ay ang Tanjakan Sikut Bromo na matatagpuan sa Desa Wonokerto, Pasuruan, Jawa Timur, Indonesia. Ito ay isang bahagi ng rutang ginagamit ng mga turista at motorista papunta sa sikat na Gunung Bromo, isang aktibong bulkan at kilalang destinasyon sa bansa. Ang pangalang Sikut ay nagmula sa kalsadang ito dahil sa matarik netong daan at matalim na kurbada. Ang rutang ito ay hindi modernong highway, isa itong dating bundok na ginawang daanan upang magsilbing kalsada para sa mga lokal at turismo. Kung pupunta ka nga sa lugar na ito at ikaw ay nagmamaneho, mapapaatras ka talaga dahil sa sobrang tarik ng daan. Hindi lang yan, dahil sa makapal na hamog dito at madalas na pag-ulan, nagiging madulas ang kalsada. Kaya naman kahit magpreno ang driver ay talagang dadaos-dos pa din paatras ang mga sasakyan. Meron din mga aksidenteng dahil naman sa nasira ang preno, sobrang bilis ng pagpapatakbo at nakatulog ang driver. Ang nakakatakot lang dito kapatid, kahit na paakyat ang sasakyan o pababa, laging nagkakaroon ng aksidente. Eh kung ganun pala, bakit hindi ito ipaayos? Alam mo ba na sinasabing kaya hindi ito ginagawa o inaayos dahil nasa gilid ito ng bundok at kapag ginalaw ito, maaaring magdulot ng landslide. Ginagamit ito ng mga lokal at turista kasi ito yung pinakamabilis na ruta papuntang Bromo, kaya't kahit mapanganib patuloy pa rin itong ginagamit. Mula sa mga bus na nawala ng preno, mga sasakyan, truck na nagkakabanggaan at motoristang nasisemplang, isa ang kalsada na ito sa pinakamapanganib at delikado sa lahat.
North Yungas Road, na tinaguri ang the most dangerous road in the world. Matatagpuan ito sa Bolivia sa pagitan ng La Paz at rehiyon ng Yungas. Mahigit 60 kilometers ang haba pero napakinipis. Madalas 3 metro lang ang lapad, sapat lang para sa isang sasakyan. Sa gilid ng kalsadang ito ay may bangin na nasa 600 meters ang lalim, kaya't sa isang pagkakamali lang, malamang na sa ibaba na pupulutin ang sasakyan. Itinayo ito noong 1930 matapos ang Chaco War at dahil sa matinding tarik at makitid na daan, tinatayang nasa 200 hanggang 300 katao na ang namatay dito kada taon noong 1990s at dito nagsimula ang bansag na Death Road. Noong 2006 naman nagpatayo ng bagong mas ligtas na kalsada ang gobyerno ng Bolivia, kaya't hindi na ito masyadong dinadaanan pero naging atraksyon ito para sa mga turista. Karakum Highway, Pakistan, China. Ang kalsadang ito ay mahigit 1,300 kilometers ang haba at may taas na 4,700 meters, isa sa pinakamataas na sementadong kalsada sa buong mundo, kaya tinawag din itong the highest paved international road in the world. Pero hindi lang ito kahanga-hanga, kundi napakadelikado din. Sa daan, makikita ang matarik na bangin, madalas na landslide, avalanche at matinding lamig. Libo-libong manggagawa ang nasawi habang ginagawa ang highway na ito dahil sa aksidente. Sa ngayon, ginagamit pa rin ito bilang mahalagang ruta ng kalakalan at turismo. Marami ang pumupunta dito para makita ang tanawin ng Himalayas at Karakum Range. Pero kahit ganon, sobrang nakakatakot ang kalsadang ito. Guoliang Tunnel Road. Sa Henan Province, China matatagpuan ang Guoliang Tunnel Road, isang kalsadang hinangaan dahil sa ganda pero kinatakutan din dahil sa panganib. Noong 1972, ang baryo ng Guoliang sa Henan Province ay malayo sa ibang mga lugar dahil ito ay nasa gitna ng kabundukan at napakatarik dito. At para makalabas sa baryong ito, kailangan mo munang dumaan sa isang makipot na hagdang bato. Dahil dito, nahihirapan silang makalabas at makipagkalakalan sa iba. Kaya naman ang 13 magsasaka mula sa baryo ay nagpasya na gumawa ng sariling daanan. Gamit ang martilyo at pait, hinukay nila ang gilid ng bundok. Araw-araw silang nagtatrabaho at pagkalipas ng 5 taon noong 1977, natapos nila ang tunnel. Ang resulta ay isang 1.2 kilometers na lagusan na may taas na halos 5 meters at may lapad na sapat lang para sa isang sasakyan. Nakakatakot ang daan na ito dahil sa makitid na espasyo at isang maling liko lang, diretso sa bangin ang sasakyan mo. Madilim at mabato ang daan, madalas madulas kapag umuulan, higit sa lahat walang guardrails o sapat na proteksyon laban sa gilid ng bundok. Sa ngayon, dinarayo ito ng mga turista dahil sa kakaibang tanawin at kwento ng sakripisyo ng mga taga-Guoliang.
James Dalton Highway, ang pinakatahimik na daan sa Alaska. Sa hilagang bahagi ng Alaska, USA, matatagpuan ang James Dalton Highway, isang kalsadang may habang 666 kilometers mula Fairbanks hanggang Arctic Ocean. Itinayo ito noong 1974 para magsilbing supply road sa pagpapatayo ng Trans-Alaska Pipeline. Pero bakit ito mapanganib o nakakatakot? Dito kasi liblib at halos walang tao. May tatlong maliliit na komunidad sa kahabaan ng daan. Pero nagaganap ang sobrang taglamig, matinding yelo at halos hindi mo na makita ang kalsada dahil sa snowstorm. Sa kalsadang ito walang gasolinahan, ospital o kahit na repair shop, kaya kung sakaling ma-flat ang gulong mo o di naman kaya madisgrasya, wala kang malalapitan dito. Sa ngayon ginagamit pa rin ang kalsadang ito para sa mga truck na may dalang langis o malalaking supply. Dahil dito, tinagurian itong isa sa pinakadelikadong highway sa buong mundo. Pero sa kabila ng panganib, dinarayo pa rin ito ng mga adventurer na gustong maranasan ang paglalakbay patungo sa dulo ng Arctic. Zojila Pass. Alam mo ba na isa sa pinaka-dangerous road sa buong mundo ay nasa India? Ito ang tinatawag na Zojila Pass. Ang Zojila ay isang mountain road na nag-uugnay sa Kashmir at Ladakh. May taas itong around 3,528 meters o mahigit 11,000 feet above sea level. Makitid ang kalsada, sobrang daming sharp curves at nasa gilid mismo ng matarik na bangin. Kapag tag-ulan o winter season, nababalutan ito ng mud at snow kaya sobrang dulas. Bukod pa dyan, laging may risk ng landslide at avalanche. Hindi lang ito basta daanan ng kotse, kundi pati mga truck at bus dito dumadaan. At sa isang maliit na pagkakamali lang, maaaring mauwi sa trahedya ang lahat. Pero kahit ganon kapanganib, napaka-importante ng Zojila Pass. Ang rutang ito kasi ang nagdadala ng pagkain, gamot at supplies papuntang Ladakh. Hindi dito pwede ang basta driver lang, dapat eksperyensado at walang daga sa dibdib. Trans-Siberian Highway, isa sa pinakamahabang kalsada sa buong mundo ay matatagpuan sa Russia, ang Trans-Siberian Highway. Imagine this, may haba itong halos 11,000 kilometers mula St. Petersburg hanggang sa dulo ng silangan ng Russia sa Vladivostok. Ibig sabihin tatawid ka ng halos buong bansa sa iisang highway lang. Pero hindi ito ordinaryong daan lang. Sa taglamig nababalutan ito ng makapal na snow at yelo kaya sobrang dulas. Sa ibang parte naman puro putik at lubak at hindi pa sementado. Kapag malayo ka na sa syudad, halos wala ka nang makikitang gas station o kainan o ospital. Dagdag pa dyan, dahil sa sobrang haba ng highway, madalas nangyayari ang aksidente, lalo na kung inaantok o napapagod ang driver. Kaya kung hindi ka handa sa long distance driving, delikado talaga.
Pero sa kabila ng lahat ng panganib, ang Trans-Siberian Highway ay napakahalaga. Ito ang nag-uugnay sa kanlurang bahagi ng Russia papuntang silangan at isa sa mga dahilan kung bakit nananatiling konektado ang napakalaking bansa. Skippers Canyon Road. Ito ay isang makitid na kalsada na inukit mismo sa gilid ng bundok malapit sa Queenstown. Imaginein mo na lang kapatid, sobrang sikip ng daan, halos isang sasakyan lang ang kasya tapos sa tabi mo ay malalim na bangin. Hindi ito basta-basta accessible. In fact, kung magre-rent ka ng sasakyan sa New Zealand, karamihan ng car rental companies ay hindi pinapayagan ang mga kotse nila na dumaan dito dahil sobrang delikado. Maraming kurbada, loose rocks at halos walang guardrails. Kapag nagkamali ka ng liko o sobrang bilis ng takbo, dire-diretso kang mahuhulog sa bangin. Pero kahit ganun kapanganib, sobrang ganda ng tanawin. Dito mo makikita ang breathtaking views ng Skippers Canyon, kaya marami pa rin ang adventurous driver at tourist ang pumupunta para subukan. So ayan mga kapatid, nakita na natin ang ilan sa pinakamapanganib na kalsada sa buong mundo mula sa matarik na bangin ng Zojila Pass, napakahabang Trans-Siberian Highway hanggang sa makitid na daan ng Skippers Canyon. Ang mga kalsadang ito ay hindi lang basta daanan kundi patunay na hamon para sa kahit sinong driver. Pinapakita nila na minsan hindi lang destinasyon ang importante kundi pati yung hirap at peligro ng mga biyahe. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, don't forget to like and share and subscribe para updated kayo sa iba pa nating kwento tungkol sa mga kakaibang lugar at kalsada sa mundo.